Hello mga ate ko! Si Rosie to, and ang gagawin ko for today, din namin pala is mag-grocery. Grabe namang face yan, wait. Wala akong pamunas ng face ngayon, so basa pa rin siya. Katatapos ko lang maligo eh. Wala na kasing grocery and Sunday ngayon. Wala akong pasok. Syempre, wala din pasok si ate, so makakapag-grocery. Ang ingay! Sunscreen, mga ate ha, huwag magkakalimutan gumamit ng sunscreenable. I'm done and ay, di po yan dumi ha. Tuyo na po yan. Wala lang talaga mapaglagyan. Anyway, grocery na po. Hindi kami nagdala ng payong kasi magta-tricycle din naman pa uwi. So, nandito kami sa O C kasi kasi yung iba dito baka dito na lang bilhin since mura.
Ano, paper towel doon.
At sige. Diba? Kasi ibang ano dito mas mura talaga sa O C, Marie. Para mas tipid ha. Tipid ha? Okay. Brownies. Go! Oh, diba? Nasa Puregold na rin na tayo. Okay. Good luck na lang kasi wala akong mic. Sana naririnig nyo pa din ako, no? Naririnig nyo ba ako? Ang down below. Tama. Sana naririnig nyo ako. <laughs> Okay. Lava cake. Wait lang. Ito na lang ba? Sige. Croissant. Wala siya. Hindi ko siya makita. Sige, itong lava cake na lang. Medyo... Ah. <gasps> Kanina wala siya. Pero biglang nag-restock si kuya. Ay, sorry. Biglang meron na. Medyo ang hassle mag-vlog ngayon ah. Kasi ang daming tao. Sige. Kanino yan?
Hey, Zane.
<laughs> Since sobrang dalas na namin mag I mean, dalas? And sa sobrang kabisado ko na, ang next ko na agad na pinupuntahan is the... Yeah, the freezer mag. My favorite part. Hindi, hindi naman entirely favorite, pero pangalawa. Hindi. Okay. Dito sponsored ah. Sige, baka naman. Hindi. Mga pala Yakult din pala para proportional. Proportional. Kuha din ba tayo ng mixed veggies? O doon na lang din? Ha? May butter naman. Hindi na kukuha ng butter.
Dito na tayo sa betlog section. Charot. To medium mo. Medium. Bakit? Ay. Hmm. Grabe, ma'am. Ba't ang baho ngayon dito? Kaninong kifila rin? Hindi. <laughs> Hindi ba ako makaka-copyright sa mga kanta na background? Sana hindi. Wait lang, kuha ko ng ah! Jot dog. Kasi, jot dog. Hindi. Hulaan natin kung anong jot dog ang mapipili ng mga ate ko. Marshmallow! Hala, hindi siya. Naku po, mukhang jumbo lang ang meron. At,
Anong kulay pili?
eh di magpili ka na lang, Miss Charot. Nakakapagod. Hindi, puro jumbo lang to. Jumbo ret lang. Ibigay mo na! Charot.
Ito.
Ayan. Hindi ba yan spicy? Ay.
Oh, bobo ka.
O sige, yan o.
Cheese dog ba?
Oo. Ayoko ng plain na hotdog. Oo. Ito na. Saga. Girl. Siomai. Ha? Dead. Doon na tayo sa siomai section. Favorite frozen. Ibigay mo na! Hmm. Ito may pork ret. Pero, hala. Ba't parang ang liit? Ba't ba talaga size nito? Sige. And then, patty ret. Ito yung mga sumasalba ng buhay ko kapag wala na akong ulam. Pag wala na akong maluto, wala na akong maisip. Patty! Diba? Medyo trip ko ngayon ng salmon. Yung ano, ayoko na ng belly. Gusto ko yung isang buo. Tapos yun yung gagawin kong sinigang para, diba, sarap. Ah. Okay. Unregistered yung price niya. So, pupunta ko ngayon sa may counter para malaman kung magkano mari ang fish na ito. Nahihiya ako magpa-price check. Ang dami kasi nagtitingbiri. Girl. Ayun, dito na ako. Pa-price. Papa-price check lang po, ma'am. Ah. Thank you po. Okay, four fifty-eight siya. So, parang hindi din siya mabibili. Well, wala namang nabili si ating chicken breast. Eh, dito na lang. Chat. four fifty-eight. So, wag na lang. Masyado siyang price sa red. Sayang. <laughs> Saan ka na ulit? Ayun, wala na nabili. Ba? Napapansin nyo na ba? Bare months, very bare months na ang mga grocery. I love it. Okay. Wala naman tayong kukunin dito.
Hala, wala na palang pansit canton sa bahay. So, sa malamang kukuha ko ngayon. Ano naman?
Ano nga ito? Ayan.
Wala siyang lasa.
Ano na ang diet ko?
Ito na lang. Wala bang half?
Bakit half?
I mean, isang non-fat.
Huwag na, ito na lang.
Grabe, sobrang lungkot nung non-fat na ano, milk.
Okay.
Grabe. Pansit canton. Aha. Oo eh.
Oatmeal pala, be. Arte, arte. Nakakatawa.
Hala, ti, wala yung samyang na gusto natin. Etong black lang yun nandito. Okay lang sa'yo? Walang cheese eh. Sayang. Grabe, lamon na lamon ni Jose Mari Chan yung ano. <laughs> So, I think pagbabago na to sa aking buhay dahil umiinom na ulit ako ng gatas. I mean, iin, umiinom na ako ng gatas. Kasi simula bata ako, puro kape yung iniinom. Yeah. Huwag niyo akong gagayahin. Oo, wala na to. Okay, nakita ko na siya. Yes. Okay, ako ay papunta na sa aking paboritong parte ng grocery. Ay ang laundry! Yes, ang pinaka-paborito ko ay ang laundry area ng grocery. Like, ay! It makes me feel happy. It gives me jiggle. Jiggle! Meron silang ano, testing smell it. Amoy natin. Ayoko talaga ng may ano ng safeguard. Nagiging amoy after Jebs. <laughs> Wait, ang siksikan. Ha? Yeah, kumuha na ako. And Sundrox. Very important. And ano pa ba? It is! Ay! Oh, eto nga. Hala, magkakahalo yung sabon tsaka yung pagkain. Dead. I need Perla. Ano yung Perla? Hindi ko makita yung Perla. Saan siya? Wala. Kala na lang siguro. Kaya, yeah. Hala, sorry. Walang, hindi nakaseparate yung sabon tsaka yung pagkain. <laughs> Liquid detergent. Ay, liquid detergent. Ano pala? Dishwashing liquid. <laughs> Grabe, ang lamig. O eh. Huy, anong ginagawa nyo dyan mga ate ko, ha? Anong ginagawa nyo dyan? Eme. Wala, andun pala siya.
Diyan ka pala. Oo, wala na. Wala, ang bango. I love it. Very nakaka-scam talaga yung ganito. Never again. <laughs> Gagi, kala ko nagkaroon ako ng putok. Diyos ko, yung sabon lang pala. Ito, bago. Iba lang yung kulay. Mas nakakatipid pa sa mga ganito, eh. Di ba, di kaya tayo mababash sa video kasi sama yung mga sabon, tapos yung mga pagkain.
Okay ba? Saglit lang na.
Okay. Guess the price. Feeling ko, nasa ano na siya.
Kuha lang ako ng ano, pila ka na. Kukuha lang ako ng...
Sige. Feeling ko, ano?
Pumila ka na, kukuha lang ako ng ano.
Okay, sige. Feeling ko siya ay nasa ano na. Excuse me po. Ay!
Ay,
Feeling ko siya ay nasa, ano ba? Lahat na lang feeling mo. four K. Basket only. Ay, ito push cart. O M G. ten percent na lang ako. Aabot pa ba? Aabot pa ba to? Hello, nakapila na ako. Tadas! Kulang pa ng biskwit, no? Kukuha ako. Ay, ito lang pala sila. Ito lang pala sila. Girl. Ay, ayoko na. Ate Choda. Ano bang kulang na biskwit? Pero parang feeling ko kasi talaga kulang. Ito. Ay, wag to. Sawa na ako. Choco Chew. Choco Chew? Ano Choco Chew? Ano ba? Paano ka mabigkas eh? Hindi, okay na to. Cancel. Babaunin ko. And yeah, tipid muna. Tipid. Ay, gusto mo din ba loaded? O, sige. Gusto daw niya ng loaded. Okay.
Surprise yes. Yes, the price.
four K. Ay, hindi. Feeling ko lagpas. Grabe, ang lala naman ng lighting dito sa may puregold. Lalo ko nagiging mukhang tsaka. Okay, tapos na ang grocery, Mari. Pauwi na. Pauwi na. Nandito pa ako. Ay! Hello. Nakikita niyo pa ba ako? Okay. Punta naman kami sa O-Save para gawin... Ala, nakikita niyo ba ako? Balik na kami ng O-Save kasi doon bibili ng veggie. Mixed veggie. Basta frozen veggie.
Bakit kakain ka ba ng mixed veg?
Eh, ayun, mixed veggie and then ano, yung t-shirt.
Kakain ka ba ng mixed veg?
Oo.
Carrots? Broccoli?
Oo. Tatry ko.
<laughs>
<laughs> <gasps> Over. Ito yung babalikan namin yung tissue kasi mas mura. Yeah, tatlo pala. Kulang yung kinuha red guess. Hello? Ba't nawala yung belly? Kanina merong belly dito ah. Kung, ay, charat na lang pala. Tapos yung mix veggies. Ito siya. Ang lalaki. Dako. Eme. Then para sa main event ay ang Sukaret! Yes! Wait lang, mamimili tayo ko. Dapat yung may pinakamarami. Ito. I guess ito. Get na yan. Alak ka! Charot. Okay.
Meron siyang chocolate chips, tapos may almond, tapos may cashew. Dito na lang ako talaga mamimili ng ano ko, pre-hike needs.
Mm. O A. Let it snow, let it snow, let it snow. Copyright, ate ko. Delikado. Ayun, umulan. Paano na to?
Dito na lang kami.
<laughs> Dead mo sa ulan, mahina lang naman yan. Jer.
Magawa lang tayo ng ano, ito na, bilisan.
Grabe, sobrang, sobrang dami mong mabibili sa five hundred sa O C V. In fairness. Be, five hundred to. Oh my God. Sige. Hello mga ate ko. So, hindi ko na nagawa yung ano, hauling kasi pag-uwi ng bahay medyo ano, nawalan na ako sa mood mag-vlog. Para ano na to siguro. Wait lang. September five or September six or seven yun. And it's already September twenty-three. So, <gasps> ano bang i-haul ko? Wala na. The charot. Ito yung mga natira. Wow! Grabing ref. May laman. <laughs> Pasensya na po. Ayan na siya. Sorry makalat. Pero ayun na nga. And then, at, eto, I mean, eto, may mga laman pa naman siya. I guess, but, ay, stop. Ayan na siya. After two weeks. Gan. Two weeks, one week. Ayun, pasensya na mga ate, hindi ko natuloy agad yung vlog. And bumabagyo pala. Ayan. Nakita nyo ba? And yeah, stay masikip. One, two, three, pose.